Mula pa sa simula ng panahon, ang mga pangalan ay may dalang kahulugan na lampas pa sa simpleng mga salita. Sa Biblia, ang isang pangalan ay hindi lamang isang pagkakakilanlan. Ito ay isang salamin ng pagkatao, layunin, at maging ng misyon ng isang tao. At tatawagin mo siya ng pangalang Jesus sapagkat ililigtas niya ang kanyang bayan mula sa kanilang mga kasalanan. Mateo 1:21. Ipinapakita ng talatang ito na kapag pinipili ng Diyos ang isang pangalan, ito ay sumasalamin sa isang malalim na layunin, isang natatanging misyon. Maaring hindi mo pa napag-isipan ang tunay na bigat ng iyong pangalan. Ilang beses na bang tinawag ang pangalan mo ngayong araw? Ilang beses mo na bang narinig ito sa buong buhay mo? At gayunpaman, natanong mo na ba kung bakit ito ang piniling pangalan ng iyong mga magulang para sa'yo? O higit pa, bakit sa lahat ng pangalan, ito ang iyong makakasama habang buhay? Maaaring mas malalim ang sagot kaysa sa inaakala mo, kaya't tingnan natin ang kahulugang biblikal ng iyong pangalan. Numero 1, Juan. Ang pangalang Juan ay isang bersyong Kastila ng pangalang Juan na mula sa Hebreo na Yohanan at nangangahulugang ang Diyos ay mapagbiyaya o pinagpala ng Diyos. Sa Biblia, ang pangalang ito ay lumilitaw sa mga pangunahing tauhan tulad ni Juan Bautista at Juan, ang apostol na pinakamamahal ni Jesus. Si Juan Bautista lalo na ay ang tagapagpauna ni Jesus. Siya ang naghanda ng daan para sa pagdating ng tagapagligtas. Nangaral siya ng pagsisisi at tinawag ang mga tao na bumalik sa Diyos. Bagamat mahirap ang kanyang misyon, namuhay si Juan bilang isang tunay na lingkod na nakatuon lamang sa pagtupad sa layunin ng Diyos para sa kanyang buhay. Kaya't ang kanyang pangalan ay nagdadala ng mensahe ng isang taong pinili upang maging tagapagbalita, isang mensahero na gumigising sa iba patungo sa katotohanan. Si Juan ang Apostol, na kilala bilang minamahal na alagad, ay isa sa mga pinakamalapit na kaibigan ni Jesus, ang tapat na sumama hanggang sa krus. Siya ang sumulat ng Ebanghelyo ni Juan, ng tatlong epistola at ng aklat ng pahayag, mga aklat na puno ng mga paghahayag at malalim na mensahe tungkol sa pag-ibig, katapatan at pag-asa sa gitna ng pagsubok. Si Juan, sa kontekstong ito, ay sumasagisag sa isang taong mahal ng Diyos at, sa parehong paraan, umiibig sa Diyos ng may katapatan at katotohanan. Ngunit ano ang kahulugan ng pagkakaroon ng pangalang Juan? Isa itong paalala na sa lahat ng pagkakataon, ang biyaya ng Diyos ay laging naroroon, maging para gumabay, magprotekta o magpanumbalik.
Ang mga taong may pangalang ito ay mayroong tawag upang ipakita ang biyayang ito sa kanilang buhay at mga gawain. Sila ay maaaring ituring na mga ilaw ng pag-asa na madalas humihikayat sa iba na tahakin ang landas ng pananampalataya at awa. Numero 2, Isabel. Ang pangalang Isabel ay naglalaman ng isang banal na pangako sa bawat pantig. Kapag tiningnan natin ang kasaysayan ni Isabel, ang ina ni Juan Bautista at asawa ni Zacarias, makikita natin kung paano naging bahagi ng kanyang buhay ang pananampalataya at katuparan ng mga bagay na tila imposibleng mangyari. Isipin mo ito, isang matandang babae, itinuturing na baog, biglang naging kasangkapan sa isa sa pinakamalalaking pangako ng Diyos. Ang kanyang pangalan ay hindi lamang isang titulo, ito ay isang buhay na patotoo. Ngunit ano ang maaaring kahulugan ng pangalang Isabel para sa mga may taglay nito? Hango mula sa salitang Hebreo na Elisheva, nangangahulugang pangako ng Diyos o ang Diyos ang aking sinumpaan. Ang mga taong may pangalang ito ay madalas na nagtataglay ng malalim na pananampalataya at tibay ng loob. Sila ay may isang maaliwalas na presensya at espiritu ng pagtitiis na madalas humahanga sa mga nakapaligid sa kanila. Sa kabila ng pinakamalalaking pagsubok, ay nananatiling matatag sa pag-asa na kikilos ang Diyos. Hindi mahalaga kung gaano katagal, tapat ang Diyos at pinili niya ang pangalang ito para sa iyo upang ipaalala sa lahat na kasama niya walang imposible. Numero 3, Emmanuel. Isang maikling pangalan ngunit puno ng kahulugan na umaalingawngaw mula sa mga sinaunang propesya hanggang sa mga ebanghelyo. Sa Hebreo, ang Emmanuel ay nangangahulugang Diyos kasama natin at maniwala ka, ito ay higit pa sa literal na pagsasalin. Ang pangalang ito ay may bigat na espiritual na lumalampas sa panahon, kultura at mga pagkakataon. Ito ay isang pahayag, isang pangako, at isang patuloy na paalala na ang lumikha ng sansinukob ay nagpasyang manirahan kasama natin. Ang pangalang ito ay unang lumitaw ng kapansin-pansin sa Isaias, Kabanata 7, talata 14. Narito, ang dalaga ay maglilihi at manganganak ng isang anak na lalaki at tatawagin niya ang kanyang pangalan na Emmanuel. Pagkaraan ng maraming siglo sa Mateo, Kabanata 1, talata 23, ang parehong bersikulo ay muling binanggit na tupad sa katauhan ni Jesus.
Ngunit ano ang tunay na kahulugan nito para sa mga may taglay ng pangalang ito ngayon? Ang mensahe ay malinaw. Ikaw ay isang buhay na paalala ng presensya ng Diyos. Ang iyong pangalan ay may kapangyarihang magdala sa isipan ang isang katotohanang madalas nating nalilimutan sa mga pagsubok ng buhay: kasama natin ang Diyos. Sa gitna ng sakit, kagalakan, mga alinlangan at mga tagumpay, ang pangalang ito ay isang ilaw na nagtuturo sa walang hanggang katotohanang ito. Ang mga taong may pangalang Emmanuel ay mayroong aura ng kaginhawahan at pag-asa na tila sa pagsambit lamang ng kanilang pangalan, ang paligid ay tumatahimik. Para bang sila ay pinagkalooban ng espesyal na kakayahang magdala ng kalma at kapayapaan. Napansin mo na ba ito? Parang sa ilang paraan ipinapaalala nila sa iba kahit hindi nila alam na hindi kailanman nawawala ang Diyos, kahit pa mukhang kabaligtaran ang ipinapakita ng lahat. Numero 4, Christina. Ang Christina ay isang pangalan na nagpapahayag ng pananampalataya, debosyon at isang malalim na ugnayan sa mensahe ng Kristyanismo. Hango sa Latin na Christianus na nangangahulugang tagasunod ni Kristo, ang pangalan Christina ay tulad ng isang sagisag ng pagkakakilanlan bilang Kristiyano, isang patuloy na paalala ng pananagutan sa pananampalataya at katotohanan ng Ebanghelyo. Kung kilala mo ang isang Christina, maaaring napansin mo na madalas siyang nagpapakita ng isang lakas ng karakter na tila lampas sa karaniwan. Para bang sa paraang halos di sinasadya, bitbit niya ang isang pakiramdam ng misyon, isang determinasyon na mabuhay ayon sa kanyang mga pinaniniwalaan. Ang Christina sa makatuwid ay hindi lamang isang pangalan. Ito ay isang panawagan, isang watawat na itinataas sa gitna ng isang mundo na madalas na lumalayo sa mga espiritual na prinsipyo. Ang pangalang ito ay umaalingawngaw sa mga taong malalim na nakaugnay kay Kristo. Hindi aksidente na sa kasaysayan makikita natin ang mga Kristinang nag-iwan ng tatak sa kasaysayan ng pananampalataya. Isang halimbawa ay si Santa Cristina ng Bolsena, isang batang martir na mas piniling harapin ang kamatayan kaysa talikuran ang kanyang pananampalataya kay Jesus. Siya ay naaalala bilang isang taong, sa kabila ng pag-uusig, nanatiling matatag sa kanyang pagpapasya na sundin si Kristo. Ang kanyang patotoo ay isang simbolo ng di matitinag na katapatan at tapang espiritual. At ang mga katangiang ito ay tila umaalingawngaw sa mga taong may pangalang ito. Napansin mo na ba kung paano madalas na ang mga taong may pangalang Christina ay nakikita bilang mga haligi ng lakas sa kanilang mga pamilya at komunidad?
Parang tila sila ay isinilang na maging mga angkla, mga gabay na nagbibigay ng suporta at proteksyon sa panahon ng kaguluhan. Ang pangalan na Christina na may ugat sa salitang Kristo ay tila nagpapahiwatig ng isang mas mataas na responsibilidad na parang ang taong nagdadala nito ay inilaan upang ipakita, bagamat hindi perpekto, ang liwanag ni Jesus sa pang-araw-araw na buhay. Hindi ito isang titulo na ipinamamalas ng may mababaw na pagmamalaki, kundi isang tahimik na paalala na ang pagiging Christina ay isang araw-araw na pakikibaka upang maging buhay na patotoo ng pag-ibig at katotohanan ni Kristo. At huwag kang magkamali, ang pagkakaroon ng mga pangalang ito minsan ay hindi kailangang maging malaki tulad ng mga kwento ng mga martir noon, kundi maaaring sa pamamagitan ng isang simpleng kilos ng kabaitan, isang salitang nagpapalubag ng loob, o isang payong puno ng karunungan na tumutulong sa puso ng nangangailangan. Sa huli, ang pagsunod kay Kristo ay hindi lamang sa mga dakilang gawa. Madalas itong makita sa pagpili ng pagsunod at kababaang loob sa maliliit na detalye ng ating buhay. Numero 5, Mateo. Kapag iniisip natin ang kasaysayan at konteksto ng Biblia, nauunawaan natin kung bakit napaka-espesyal ng kahulugan nito. Si Mateo ay nagpapaalala sa atin na ang buhay mismo ay isang kaloob mula sa Diyos, isang biyayang dapat pahalagahan at isabuhay na may pasasalamat sa Kanya. Ang pangalan na Mateo ay nagdadala ng simpleng ngunit malalim na kahulugan, regalo ng Diyos o kaloob ng Diyos. Napansin mo ba na maraming mga taong may pangalang Mateo ay madalas na may likas na damdamin ng pasasalamat? Parang likas nilang nauunawaan na ang kanilang sariling buhay ay bahagi ng isang mas malaking plano. Hindi rin nagkataon na ang pangalan ay konektado kay Mateo, isa sa 12 apostol ni Jesus at ang may akda ng isa sa mga ebanghelyo. Ang Mateo sa Biblia ay isang taong matapos tawagin ni Kristo, iniwan ang kanyang dating buhay bilang isang maniningil ng buwis at sinundan ang isang mas mataas na layunin. At ito ang nagpapalakas sa pangalan na Mateo. Ipinapaalala nito sa atin na tulad ng apostol, ang bawat Mateo ay tinatawag na makita ang higit pa sa kasalukuyan at yakapin ang layunin ng pamumuhay ayon sa mga plano ng Diyos. Sa Ebanghelyo ni Mateo, Kabanata 9, Talata 9, mababasa natin ang sandaling sinabi ni Jesus, "Sumunod ka sa akin." At agad na iniwan ni Mateo ang lahat upang sumunod sa kanya.
Ipinapakita nito ang kahandaan ng isang pusong kumikilala sa napakahalagang halaga ng paglalakad kasabay ni Kristo. Kaya ang pagkakaroon ng pangalang Mateo ay higit pa sa pagdadala ng isang titulo. Ito ay isang paalala na anuman ang kalagayan, ang buhay ay isang kaloob na dapat isabuhay ng may layunin. Kung ikaw ay isang Mateo, marahil naramdaman mo na ang espesyal na bagay na nais ipatupad ng Diyos sa pamamagitan mo. Kaya yakapin ang pagkakakilanlang ito at isabuhay ng buo na alam mong ikaw ay, sa katunayan, isang regalo ng Diyos para sa mundo. Numero 6, Carmen. Ang pangalang Carmen ay may kasaysayan na lumalampas sa mga kultura at panahon na nagkakaisa ng kagandahan, debosyon at isang pakiramdam ng pag-aari. Hinango mula sa Latin na Carmen na nangangahulugang awit o tula at malapit na nauugnay sa bundok ng Carmelo sa Israel, ang pangalan na Carmen ay nagdadala ng malalim na ugnayan sa pananampalataya at espiritualidad. Ang bundok ng Carmelo ay binanggit ng ilang beses sa Biblia bilang isang lugar ng dakilang kahalagahan sa espiritual. Dito, sa unang aklat ng mga hari, Kabanata 18, hinarap ng propetang si Elias ang mga propeta ni Baal at ipinakita sa bayan ng Israel ang kapangyarihan ng tunay na Diyos. Kaya't ang pangalang Carmen ay hindi lamang sumasalamin sa kagandahang pampanitikan, kundi pati na rin sa lakas at di matitinag na pananampalataya ng isang taong handang ipaglaban ang kanyang pinaniniwalaan kahit pa siya ay nasa kakaunting bilang. Bukod dito, ang pangalan na Carmen ay may malakas na ugnayan sa tradisyong Katoliko, lalo na kay Nuestra Señora del Carmen, ang patrona ng mga mandaragat at tagapangalaga ng mga naglalakbay sa mga dagat. Para sa marami, ang pagdadala ng pangalang ito ay tila isang espiritual na kalasag, isang palagiang paalala na tulad ng Birheng Maria, sila ay tinatawag na magtiwala sa Diyos kahit sa mga bagyo ng buhay. Interesante, hindi ba? Kung kilala mo ang isang Carmen, marahil napansin mo na dala niya ang isang tahimik na biyaya at, sa parehong pagkakataon, isang panloob na lakas na mahirap ipaliwanag. Para bang tulad ng isang mahinang awit na lumalaban sa hangin, nagagawa niyang mapanatili ang kanyang katahimikan at pananampalataya kahit na ang lahat sa paligid ay hindi sigurado. Ang pagkakaroon ng pangalang Carmen ay parang pagdadala ng isang awit sa loob mo, isang awit ng pag-asa, pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos. At tulad ng tula ng isang kanta, may lalim na tumutunog lampas sa mga salita.
Kung ikaw ay isang Carmen, marahil ang iyong pangalan ay isang paalala na tinatawagan kang dalhin ang melodiya ng espiritualidad saan ka man pumunta, maging sa pamamagitan ng iyong mga salita, kilos o simpleng paraan ng pakikitungo sa mga hamon. Numero 7 at panghuli sa ating listahan, si Jose. Tandaan kung ang iyong pangalan ay wala sa listahang ito sa mga susunod na minuto, ikomento ito sa ibaba para sa posibilidad ng parte 2 ng video na ito at baka ang iyong pangalan ay lumabas sa isang kahulugan sa Biblia. Ang pangalang Jose ay malalim na nakaugat sa tradisyong biblikal at nagdadala ng makapangyarihang kahulugan, ang nagdaragdag o ang nagpaparami. Ito ay isang pagpupugay sa dalawang mahalagang tauhan sa Biblia na humubog sa kasaysayan ng Israel, si Jose ang anak ni Jacob at si Jose ang asawa ni Maria. Una, mayroon tayong Jose mula sa Lumang Tipan, Genesis, Kabanata 37 at kasunod, ang anak ni Jacob na ang mga panaginip ay mga propesya mula sa Diyos at sa huli naging tagapamahala sa Ehipto na nagligtas sa kanyang pamilya at sa buong kaharian mula sa gutom. Nagsimula siya bilang isang binatang tinanggihan at inalipin, ngunit itinaas siya ng Diyos sa isang posisyon ng karangalan. Ang pangalang Jose ay nagdadala ng lakas ng pagtitiis, pananampalataya at kasaganaan na nagpapaalala sa atin na magagamit tayo ng Diyos kahit sa gitna ng mga pagsubok at kawalang katarungan para sa mga dakilang bagay. Sa Bagong Tipan naman, nakikilala natin si Jose ang asawa ni Maria, Mateo Kabanata 1, mga talata 19 hanggang 25. Pinili siya ng Diyos upang pangalagaan at alagaan si Jesus. Isang taong matuwid at masunurin, handang isakripisyo ang kanyang reputasyon upang tuparin ang tawag ng Diyos. Si Jose ay isang simbolo ng kababaang loob at proteksyon, isang taong tumanggap ng tungkuling alagaan ang pinakamahalagang handog ng Diyos sa sangkatauhan, kahit pa nangangahulugan ito ng paglimot sa kanyang sariling mga plano. Kung dala mo ang pangalang Jose o kilala mo ang isang tao na may ganitong pangalan, isipin mo ang lahat ng kahulugan na nakapaloob dito, mga pangarap, proteksyon at ang kakayahang magparami ng mga biyaya. Ang mga taong may pangalang Jose ay madalas na may kakayahang makita ang nakatagong potensyal sa iba, mangarap ng malaki at manatiling matatag sa gitna ng mga pagsubok, nagpaparami ng pag-asa at gumagawa ng mga aksyon na kahit maliit ay nagbabago ng mga buhay. Ito ay isang pangalan na may dalang pangako ng paglago, proteksyon at epekto.
Kung ikaw ay isang Jose sa mga salita o sa mga gawa, tandaan mo na ang iyong pangalan ay hindi lamang isang simpleng pamagat, kundi isang refleksyon ng isang espiritual na pamana na umaalingawngaw sa paglipas ng mga siglo. Numero 8 at huli, Maria. May mga pangalan na may dalang bigat na hindi kayang ipaliwanag ng mga salita, at ang Maria ay isa sa mga pangalang iyon. Hindi mahalaga ang kultura o panahon. Sa tuwing maririnig natin ang pangalang Maria, may isang bagay na malalim na humahaplos sa ating puso. Hindi lamang ito isang pangalan, kundi isang simbolo ng pananampalataya, grasya at pagmamahal na sumusuong sa mga pagsubok at sa panahon mismo. Si Maria ay pinili para sa isang dakilang layunin na nagbago sa takbo ng kasaysayan ng sangkatauhan. Isipin mo, isang batang babae mula sa Nazareth, simple, hindi kilala sa mata ng mundo, ngunit kinilala ng Diyos bilang ang babaeng magbibigay buhay sa tagapagligtas. Sa Ebanghelyo ni Lucas, Kabanata 1, versikulo 28, lumapit ang Anghel Gabriel at sinabi, "Mabuhay, ikaw na kinalulugdan, ang Panginoon ay sumasa iyo." Ang mga salitang iyon ay simula pa lamang ng isang tawag na magdadala kay Maria sa isang natatanging paglalakbay. Ngunit ano nga ba ang tunay na kahulugan ng pangalang Maria? Sa kanyang pinakapuso, dala nito ang mga ideya ng minamahal at dinadakila. Ang minamahal ng Diyos, piniling maging ina ni Jesus at dinakila dahil sa kanyang pagsunod at pananampalatayang hindi matitinag. Ang pangalang ito ay kumakatawan sa kalinisan, lakas, at higit sa lahat, isang malalim na koneksyon sa banal na layunin. Kung kilala mo ang isang Maria, malamang ay napansin mo na kung paano siya nagliliwanag ng balanse sa pagitan ng lambing at katatagan. Para bang sa kanyang presensya ay nararamdaman mo ang kapanatagan na sumasalamin sa mismong ina ni Kristo. Saan man sa mundo, tila ang mga babaeng tinatawag na Maria ay may dalang kapayapaan, isang pakiramdam ng tungkulin at kadalasan isang lakas na higit pa sa mga salita. Ang pagkakaroon ng pangalang Maria ay sa sarili nito isang tawag, hindi lamang upang dalhin ang isang titulo, kundi upang isabuhay ang isang halimbawa na iniwan ng taong buong pagpapakumbabang tinanggap ang pinakamalaking hamon sa lahat. Ang pagiging Maria ay ang kakayahang magsabi ng oo sa Diyos kahit na ang lahat sa paligid ay nagsasabi ng hindi. Ito ay ang maging tinig ng pagmamahal kahit sa gitna ng sakit at maging tagapagdala ng pag-asa kahit sa gitna ng dilim. Kaya naman, sa tuwing maririnig natin ang pangalang Maria, imposible na hindi makaramdam ng espesyal.
Ito ay isang paalala na, tulad niya, bawat isa sa atin ay maaaring tawagin upang tuparin ang isang mas mataas na layunin, anuman ang ating pinagmulan o mga pangyayari. Kung ikaw ay isang Maria o may kilalang may ganitong pangalan, tandaan, may isang pamana ng lakas at pananampalataya na iyong dala. At tulad ng unang Maria, maaari ka ring maging isang tulay sa pagitan ng langit at lupa, nagdadala ng liwanag, pagmamahal at kapayapaan sa mundo sa iyong paligid. Kung nais mo ng isa pang video tulad nito, magkomento sa ibaba ng iyong pangalan at susuriin ko kung mayroon itong kaugnayang biblikal para maisama sa susunod na bahagi kung gusto ninyo. I-click ang video na lumilitaw ngayon sa iyong screen upang mapanood ang isa pang kahanga-hangang nilalaman ng Biblia. Pagpalain ka ng Diyos at maraming salamat sa iyong presensya.